Bayad naman sa pagpapalinis ng libingan at uh, mga lapida sa Davao City hindi pa tumataas. Radyoman Abi Bibera, R M N Davao sa balita.
Wala pang naitatalang pagtaas sa singil para sa paglilinis ng mga libingan at lapida sa Roman Catholic Cemetery sa Barangay three A Davao City habang unti-unti nang dumadagsa ang mga Dabawenyo upang dalawin ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay ngayong Undas twenty twenty-five. Sa panayam ng D X D C R M N Davao, sinabi ni Romeo Rivera, isang lapida maker, na nananatiling one hundred pesos ang singil sa paglilinis ng libingan at one hundred fifty pesos naman para sa lettering sa lapida. Dagdag pa niya, five hundred pesos ang bayad sa pagpipintura ng pansyon at umaabot ito sa one thousand pesos kung dalawang patong ng pintura ang ipapagawa. Samantala, ayon sa caretaker ng sementeryo na si Ruby Wapanyo, ilan sa mga Dabawenyo ang maagang bumisita sa sementeryo upang makaiwas sa dagsa ng tao sa mga darating na araw. Sa Davao City, tiniyak naman ng kapulisan at mga lokal na otoridad ang mahigpit na seguridad at kaayusan ng mga sementeryo, lalo na sa mismong pagdiriwang ng Araw ng Mga Patay. Kasama mo sa D X D C R M N Davao, Radyoman Abi Bibera, TatakRMN.